Kami ngayon sa ano, Bulusan Lake. Bulusan Lake! Aray, aray, aray.
Pero nakadaan ka dun sa Bituhang Manok.
Ah, nag-overshoot ako. Uh, dilim mo. <laughs> Kasi may matarik dito eh, baka makalimutan ko eh. <laughs> Ano? Ah, liko-liko oh.
Ha?
Ano? Tarik oh. Eh, sa Waze kasi nakikita yung liko eh. Mamaya pag uwi, baka malito ako eh.
Marikina.
Ayun oh. Ah, dilim. Ay, na, na, ano. Ito magagamit yung driving light. Ayun, tarik mo. Ah, nag-overshoot ako. Aray, aray, aray.
Pero nakadaan ka dun sa Bituhang Manok.
Oo. Oo, pa papunta namin dito.
Lagi yung mga riders dun, ah.
Dito ko muna kami. Ay,
Ilang kailangan ba sir sa wala?
three hundred, eh, five hundred ninety-nine.
Ilan? Ilan?
Oh, pag sa amin galing. Ito na, doon tayo.
Diretso sa inyo.
Oo.
Ayan.
Saan dito?
Ito.
Ha? Saan?
Louis, Villa Luisa daw. Sila ito.
Dito? Ha?
Ito yan. Ito ata yun.
Ito na.
Oo. Wait lang. Ang ganda lang.
Yun ba yan? Hindi. Crystal yun.
Sir, saan po yung ano? Villa Luisa?
Dito lang, ano, ano lang, along the way lang. Along the way lang. Thank you po.
Sorry. Thank you, thank you.
Ako, paano kayo mo?
Ha?
Ako kayo mo, dulom eh. Dito ka, dito, dito ka, left side ah, left side.
Right side na natin din.
Ah, right side. Di mo na.
Sige, sige, sige.
Di mo na, sa right side ka. Kaya di ko maba-emote yun. Kay, sa, ikaw ang mag-emote, kay di ko ma-emote.
Ha? Oo.
Kay sa dalan ako naka-emote.
Oo.
Hindi ko mapansin. Ah, uh, dilim mo. <laughs> Dito kami ngayon sa ano, Bulusan Lake. Bulusan Lake! Sino?
Walang street light, ano?
Tayo. Wala, oh.
Street light nila, nalayo.
Tama, no? Madilim. At wala, nagdala tayo, Waze eh. Wala naman ako nakita ano ah.
Ha?
Wala naman ako nakita. Puro ang dilim ah.
Ano?
Wala naman ako nakita.
Meron doon.
Meron ba?
Naka ano yun?
Sino nakahanap nun?
Ha?
Sino nakahanap?
Si, ano, si Margaret, yung, yun nga yung mag-e-exam.
Ah, ay ano na agad siya. Itinerary.
Ba yun?
Oh, wala na tayo maimod. Wala na ako naimod eh.
Ano,